Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang latest update natin sa uh, The Hague, no? Lilinawin ko lang po yung uh, mga lumalabas na report. Hindi po magiging abogado ng presidente si V P Sara dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon. So ang kanyang karapatan po bumisita ay bilang anak, no? So ulitin ko po, hindi siya papasok bilang isang abogado. Pero kanina po, alas nuwebe hanggang alas diyes um, imedya ay nakapasok po at nakabisita si Executive Secretary Medialdea, former Executive Secretary Medialdea, at uh, importante po na malaman ninyo kung anong lagay ng ating presidente. So E S, kamusta po ang naging ang ating presidente?
Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay naman siya. He's in very high spirits. Ah, ano lang siya, ah, naiisip niya ang mga uh, sumusuporta sa kanya. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat. Ituloy niyo lang ang dasal. Ah, isa sa medyo namimiss niya yung kanyang usual na kinakain, yung tuyo, yung munggo, at higit sa lahat, yung piniritong saging. Yun ang nawawala sa kanya. Other than that, he's okay. Pagdasal, keep on praying for him. Maraming salamat po.
Ganong katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol ho pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Oh, ano naman po itsura ni uh, Presidente Duterte?
Maganda naman ang itsura niya. Medyo nakahabol na ng konting tulog. Uh, yun, okay naman.
Meron ba ho siyang mensahe para sa uh, mga nagmamahal sa kanya dito sa buong mundo?
Um, tinanong ko siya niyan, sabi niya, mahal, mahal na mahal ko kayong lahat. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta na binibigay ninyo sa akin at sa aking pamilya.
Okay. So maraming salamat, E S. Ha? Si E S po ay nagmamadali, nasa baba ng kanyang sundo. Uh, we will give you the latest update pag meron naman po. Maraming salamat po. Uh, from The Hague, Harry Roque po, your spoke.
Surname is Duterte. Again.
Can we request that the question be repeated? I don't think he heard it. Thank you.
Now, birth month date today is March twenty-eighth, nineteen forty-five. I was born in the province of Leyte in Philippines.
Davaoeños, tonight we have proven that no matter what happens, we will never abandon our leader. The world will hear us. The nation will feel us. And those who are against us will know that Duterte is never alone. This is just the beginning. We will not stop. We will not waver. And we will not let injustice win. This is our fight. This is our voice. And together we say, bring him back!
And now we are excited to share the information about the vital coalition working not only to reverberate the call of Bring F P R R D back home, but also to promote positive change in our country. The Pursue Reforms Resist Dictatorship Coalition. So join the movement to learn more about the P R R D Coalition's mission and how you can get involved. Please visit their Facebook page. You can also join up to become a member and join their efforts for our country, for our country's brighter future. Because together we can make a difference. Once again, daghang kayong salamat Dabawenyos ug maayong gabii kaninyong tanan. Please stay for Hugyaw ng Davao!
Basta. Oh, si Paolo Apura, hindi nakarating. Salita sana siya. Ikaw sana yun, no? Okay lang, okay lang. Basta. Kilala mo ba ito? Oo naman. Richard eh, Richard, Richard. Joe, Sunny Boy. Oh. Meron kami kami na coach sa bola. Kami coach. Go. Sige, sige.